Thank you, be.
Sige po.
Sobrang, sobrang thank you, be, ha.
Ano po, mag-antay ka na lang dito.
Oo, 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 alas dose naman.
Kailangan kasi pumunta po sa church eh.
Thank you, be, ha.
Welcome po.
Oo, be, thank you.
Um, upo ka na lang po muna dyan siguro or sa McDo.
Ah, ah. Oo, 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 oo. Salamat, ha. Sobra, sobra. God bless. Welcome back ulit sa aking munting channel, M V I Channel, or Marce Vallester Ignacio Channel. Nandito ako ngayon sa North Point. Papunta ako doon sa aking agency na a-applyan. Mag-a-apply ako ng trabaho, mga pangga, dahil natapos na ang aking kontrata na apat na taon sa aking amo at di ko na mag-renew, hindi na ako magre-renew ng pangatlong renew. So hanap na lang ako ng panibagong amo. So yun, ito, mayroon daw ditong ano, mga employer doon sa agency na aking pupuntahan, doon sa Shatin. From Sai Kung to Shatin, medyo mahaba-haba ang aking, um, biyahe ng konti. So hindi ko alam yung Shatin, buti na lang doon sa M T R uh, na mayroon ako napagtanungan at narinig niya na doon nga ako pupunta sa agency. Uh, sinabi niya sa akin, kinalabit niya ako na agency din daw niya yun. Kaya sabi niya, ihahatid niya ako doon mismo sa agency. So, di ba, ang ganda. At ang bait ni, ni sister. So, maraming, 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 maraming salamat sa iyo, sis, sa aking, sa iyong pag, ano, pagsama, paghatid doon talaga mismo sa agency ng, ano, ng pupuntahan ko. Salamat ng sobra dahil hindi ako naligaw-ligaw dahil sa iyo. Na-guide ka talaga sa akin. So, thank you sobra talagang sobra. Sobra, sobrang thank you talaga. Hindi ako sanay magbiyahe. Hindi ako sanay talagang umalis ng bahay. Dahil hindi ako panay gala. Andun lang ako sa market. Tapos uwi na agad ng bahay. Kaya hindi ko alam yung Hong Kong kung saan yung mga lugar-lugar dito. So maraming salamat talaga at na napakabait talaga nito ni sister. At hinatid, hinatid talaga niya ako mismo doon sa agency. So ito, naglalakad na kami papunta doon sa agency. Bali, galing sa Shatin na M T R, papunta sa agency, medyo, medyo mga sampung minuto ang lakad namin papunta doon. Depende yun sa ano ah, sa lakad namin. Kung mabilis, kung mahina, mabagal, ganyan. So yun, naglalakad pa rin kami. Inaano pa rin namin. Sunod-sunod lang ako sa kanya. <laughs> Kasi hindi nga talaga ko, di ko talaga alam. Ito si sister ay hindi ko nakuha yung pangalan niya. Hindi ko nakuha yung kanyang contact number. Papunta daw siya sa simba niya. Magsisimba daw siya. At na-late na siya. Pero ang sabi niya sa akin, ihahatid pa rin niya. O, diba? Napakabait talaga ni sister. Ihahatid pa rin niya ako kahit late na late na siya sa kanyang simba. So marami talagang salamat. Sobra talaga nagpapasalamat ako sa iyo, sis. Dahil uh, hindi ako naligaw-ligaw dito sa Shatin.
At sana ay makakuha ako ngayon ng bago kong employer. Maka, makaano ako ng mabait sana ulit na employer. Makakakuha ulit sana ako ng mabait na employer sa aking interview mamaya. So yun, lakad pa rin kami. Lakad pa rin kami ng lakad dito. Sabi ng agency sa akin, magbukas sila ng alas dose ng tanghali. Kumain daw muna ako kasi nga para hindi na ako magutom. Pero wala na akong ganang kumain. Umalis kasi ako ng bahay maagang maaga para kapag maligaw ako, dahil hindi ko nga yun alam, meron pa akong mga allowance na oras. December twelve pala ako matapos ang aking kontrata sa aking amo, pero bababa na ako ng December six. Kaya inagapan ko na kaagad, naghanap na agad ako ng trabaho. Sa bagay, hindi na nga ito ano eh, hindi na nga ito, dapat naghanap ako ng mga August, September, pero October na ngayon. Kaya talagang porsigido na talaga akong maghanap, maghagilap at makakuha na ako ng bago kong employer. Dahil bawal tumambay ng matagal, bawal magpa-relax-relax ng matagal, dahil may nag-aaral akong college, may responsibilidad akong dapat kong gawin sa aking pamilya. Kaya talagang eto, porsigido talaga ako. Di na ako makapagbakasyon siguro, depende na lang sa amo ko kung anong buwan ako nila pabakasyonin sa aking pamilya. So ito, andito na, malapit-lapit na to ng konti. Nandito na kami sa, saan ba ito? Hilton Plaza. Ito na yung mall, building, na nandito na yung agency kung saan ang pupuntahan ko. So, pasok na kami dito sa Hilton Plaza. Eh, ditong, itong lugar na ito, marami ditong mga agency. Meron ditong Sunlight na agency na dapat ko rin puntahan. Pero unahin ko muna to kasi nauna to sa aking magtawag yung itong pupuntahan kong agency. Ipakita ko sa inyo yung agency na aking pupuntahan ngayon, kung saan ako mag-i-interview ngayon. So, nandito na. Ito yung, ito yung naghatid sa akin. Ito si sister. Hindi ko alam yung pangalan ni sister. Ayan. Lakad kami dito. Medyo malapit-lapit na raw kami dito sa agency, sabi niya. So, ito yung madadaanan namin. Ayan. Tapos may McDo. Ito yung McDo. Ibig sabihin, malapit na talaga. Kasi sabi ng agency, malapit lang sa McDo. Tapos, pagkatapos ng McDo, meron dito sa gilid ng seven eleven. Dito kaliliko sa seven eleven na ito.
Ayan. Tas liliko na dyan. Pagkaliko dito, andito na sa pinakadulo yung agency. Sarado pa yung agency. <coughs> Excuse me, ano ba yan? Sarado pa yung agency na ito dahil alas dose pa nga, maaga pa ako. So, mag-aantay lang ako. Ito na, nandito na kami sa agency, sarado na. Sarado pa. So, ito na si sister. Nagmamadali na rin siyang makaalis. Ayan. Bye-bye, sis. Thank you. Salamat. Maraming salamat talaga. So, yun na. <laughs> Naghahag. Alam na. Ito yung agency, Overseas Employment Center. Sarado pa siya. So, ito na yun. Nandito na mga aplikante. Sobrang daming aplikante nito. Humabot kami ng twenty mahigit. twenty plus kaming aplikante sa araw na yon, pero dalawa lang kaming nakuha. Dalawa lang kaming nakapirma ng kontrata sa araw na yon. At hindi ko talaga inaasahan na isa ako doon sa makapirma sa araw na yon. Kahit yung agency, <laughs> hindi rin niya alam. Nakasama ako doon sa mapipili, makapili ng employer doon. So yun, um, kinabukasan, umalis ulit ako. Pupunta ulit ako ng, um, Shatin para kunin yung aking coupon. Tapos, from Shatin to Mei Foo naman siya. Ayan. Ito yung M T R na ito papuntang Mei Foo. Ah, doon ako magme-medical. Wala na naman tayong, um, kain-kain. Wala namang kain-kain to. May regla pa ako <laughs> nito sa araw na ito. Sobra talagang napapagod ako kasi iba yung pakiramdam ko kasi nga, uh, may regla. Kaya ginawa ko na lahat para matapos na lahat. Wala na akong iisipin pang mga gagawin. So yun, ito, pababa na ako ng escalator. Maglalakad. At dito na ako sa, uh, clinic kung saan ako mag-medical. Ang haba-haba ng pila, sobra. Number twenty pa yung nasa loob. Ang akong number ko ay number sixty-seven. So mayroong mga kasabay ako na kakalapag lang nila sa eroplano. Nakikita niyo mga maleta na yan. Galing pa sila ng Pilipinas. Dumiretso agad dito sa medical. Ayan. So nag-aantay kami dito na tawagin yung aming mga number na hawak. Ayun. Sobrang dami. Karamihan dito ay Pilipina. Tapos marami din dito mga Indonesia. Sobrang dami namin. So ma medyo ma... Tapos na kaming kinuhaan dito ng dugo. So yan, nandito waiting na kami para tawagin ang aming mga number na hawak. So yan na kami.
Tapos ng medical, kaya alas singko na to ng hapon. Ito pa lang yung aking tanghalian. Late na late na talaga yung aking um, tanghalian. So dumaan ako ng K F C para makakain ako kasi sobra na talagang gutom. Sobrang gutom na ako. Iba na yung pakiramdam ko. Hilong-hilo na ako sa gutom. So iyon, kain muna tayo. Na ako sa bahay at di talaga maiwasan yung kapag naghahanap ka ng trabaho dahil nagugutom, puyat, dahil nag-iisip ka na sana ay matanggap ka sa trabaho, at saka yung pagod. Talagang yun ang mararanasan mo kapag naghahanap ka ng trabaho. Sa nagsama sa akin at naghatid doon sa akin papunta sa agency, sis, maraming salamat. Di ko nakuha yung contact number mo at yung pangalan mo. Sana ay mapanood mo ito at malibre kita ng konti. <laughs> Sa pagpapasalamat ko sa iyo. Maraming maraming salamat sa iyo, sis, ha. Sobrang thank you. At sa mga nanood, sana ay nagustuhan niyo itong video na ito. Huwag niyong kalimutan, pindutin ang subscribe, like, at isama niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Nagluluto na ako para sa hapunan ng aking mga amo. Maraming salamat, guys. God bless. Bye! See you sa next na vlog.